Good morning mga boss. Ito na yung update natin sa may Raptor sa bukid. Ayan na. Yung low power, tapos nagbabara yung hydraulic filter niya lagi ito. Nakadalawang palit na yung may-ari nito filter, lagi niya lang pinapalitan yung filter. Kasi nagbabara siya. Ito. Pagbukas, may mga ribaba siya. Mga metal. Ayan o. Kaya nagbabara yung filter niya. Tapos sabi ni customer ito, lagi itong nayuyupi pag nagto-tractor siya, yung nag-aararo sa bukid. Ayan. Pagbukas natin, yan o. Daming mga ribaba. Ang dahilan niyan, kaya ito nagbabara, ito mga to, may nadurog sa loob. Binaba natin yung ano niya, transmission niya.
Cellphone, ano?
Ito yung nakita natin sa loob.
Hindi.
Ayan.
Itatry ko.
Ayan o. In-overhaul natin yung transmission niya dahil lang sa isang bearing. Yan. Kaya maingay yung transmission niya kasi warak yung main bearing niya dito. Yan, yan, nasa gitna na yan. Katagalan, ginamit, nagamit-gamit, pati yung thrust washer niya nadurog. Yan. Dapat ang itsura niya ganito. Yan. Ganyan dapat. Nadurog na din. Durog yung bearing. Tapos, nadamay shaft. Ayan. Mapapagastos si customer. Nadali yung shaft niya. Kaya, pag may naramdaman, ipacheck agad para hindi lumala yung sira. Para hindi matulad dito. Imbis na bearing lang, nasama na yung shaft.
Ha? Gagawin pa. Hindi pa.
Yan lang naman. Pag ganito rin, mga Ganitong tractor, baka ganito rin yung symptoms ng inyong mga tractor. Baka tulad ganitong sira. Ipa-check nyo na agad para hindi malala yung gastos. Pag nayuyupi ito, nagbabara yung filter. Ibig sabihin, pa-check nyo na yung filter, baka may mga ano na, nadudurog na metal sa loob. Tulad nito,
Hugasan ko na yung
meron naman tong magnet eh. Ito yung ano, trabaho ng magnet oh. Para malaman nyo kung may nasisira na sa loob. Ayan. Pag may ganyan na, ipa-check nyo na agad sa <clears throat> mekaniko para hindi po lumaki yung gastos. Yun lang po. Tapos ito na yung lining. Papalitan din natin yan. Babaklasin lang natin mamaya. Sige, update na lang po mamaya ulit. At bibili muna ng pyesa si customer. Ayos. Ayan mga boss, gawa natin. Transmission, ayun. Overhaul. Kasi yun nga, yung bearing sira. Kaya update po mamaya, part 3. Bye bye.